Daniel Padilla, ang nakakagulat na katotohanan sa pagkawala ng mga endorsement. Ang negatibong epekto ng isyu ng panloloko sa karera ni Daniel Padilla. Hello mga kaibigan! Welcome back to another exciting episode. Sa episode na ito, sama-sama tayo para talakayin ang isang mainit na isyu at alamin ang mga bagong pangyayari sa karera ni Daniel Padilla. Kumakalat ang mga masasakit na balita ukol kay kapamilya actor Daniel Padilla, na tila nagdudulot ng malupit na epekto sa kanyang showbiz career. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, nawalan si Daniel ng apat na endorsements matapos ang mga kontrobersyal na alegasyon ng panloloko laban sa kanya. Naging usap-usapan ang buhay pag-ibig ni Daniel sa mga nagdaang buwan dahil sa paghihiwalay nila ni KathrynBernardo. Ang kanilang relasyon ay nagtagal ng labing isang taon, at naging LoveTeam partner sila ng labindalawang taon. Ilan sa mga pangalan na lumutang bilang mga alegadong kahalikang babae ni Daniel ay kumakalat. Sa kabila ng isyu, hindi naglalabas ng pahayag ang aktor patungkol dito. Kasabay ng mga chismis na kumukonekta sa kanya sa iba't ibang babae, muling umusbong ang dating isyu ni Daniel kay Kapuso actress JasmineCurtisSmith. Aminado si Daniel na nakuhanan siya ng audio recording kung saan siya ay tila kinikilig kay Jasmine, kahit na alam ng publiko na siya ay LoveTeam partner ni KathrynBernardo. Sa isang ulat mula sa isang mapagkakatiwalaang source, inilahad na ang the one that got away ni Daniel ay si Jasmine. Ayon dito, noong twenty fourteen pa lang ay nais na niyang hiwalayan si Kathryn upang tuparin ang kanyang nararamdaman kay Jasmine. Gayunpaman, sabi nga, nahadlangan siya ng kanyang ina na si Karla Estrada dahil sa kanyang mga endorsement projects. Sa isang episode kamakailan ng Marisol Academy sa Teletabloid, batay sa artikulo sa Newsco, ibinunyag ni host Mildred Bacod ang isang impormasyon tungkol sa mga proyektong endorsement na inilaan para kina Daniel at Kathryn. Yung apat daw ha, supposedly na endorsement nilang dalawa ni KathrynBernardo, di umano ha, according to our source, ay kay Kathryn na lang daw ibinigay, ang pahayag ng host. Samantalang kamakailan lang ay iniulat na ibinenta ni Daniel Padilla ang kanyang mamahaling sasakyan na tila may partisipasyon ni KathrynBernardo. Bukod dito, iniulat din na ibinibenta rin ng aktor ang kanyang bahay.
Isang post sa social media ang kumalat online hinggil dito, na naglalaman na ang bahay ay ipinagbibili ng limampung milyong peso. Sa kasalukuyan, patuloy na naglalabas ng impormasyon ang mga netizens hinggil sa isyu ng aktor, at ang kanyang karera ay tila naapektuhan ng mga kontrobersyal na pangyayari sa kanyang personal na buhay. At nais kong pasalamatan kayo sa pagbibigay ng interes mula umpisa hanggang ngayon. Sa pagsusuri natin sa mga pangyayari at kwento sa paligid natin, natutunan natin na ang showbiz at personal na buhay ng ating iniidolo na mga artista ay magkakaugnay at maaaring magdala ng malalim na epekto sa isa't isa. Sa kwento ni Daniel Padilla, napagtanto natin na kahit gaano kahusay at kilala ang isang artista, sila rin ay tao lamang na dumadaan sa masalimuot na bahagi ng buhay. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, makikita natin na ang pag-asa ay palaging naruroon. Hinihikayat ko kayo na patuloy nating pahalagahan ang pagiging maalam sa mga balita, maging mapanuri sa ating paligid, at higit sa lahat, magbigay ng suporta at pangunawa sa ating iniidolong mga personalidad. Hanggang sa susunod na kwentuhan, maraming salamat, ipagpatuloy ang pagpapakalat ng magandang vibes, at tandaan, ang buhay ay isang malupit na adventure na mas magaan kapag magkakasama tayo. Ingat, mga kaibigan! Maraming salamat, mga kaibigan, for tuning in sa ating kakaibang kwentuhan today. If you enjoyed today's video, don't forget to give it a thumbs up and share it with your friends. And if you haven't subscribed yet, just click on that subscribe button below para lagi kang updated sa mga ganap dito sa ating channel. Special shoutout sa lahat ng mga loyal subscribers natin dyan, salamat sa patuloy na suporta. Kung may mga suggestions kayo para sa mga susunod na videos, just drop them in the comment section. I'm always excited to hear from you. So, hanggang sa muli nating pagkikita. Mag-ingat tayo lagi. Mabuhay!